Update po tayo, mga pare ko, para po dito sa ating printer na Canon Pixma TS207. So matagal na rin po natin siyang ginagamit at itong huling gamit po natin ay ganito na po yung lumabas na print niya. At ang labo. So ibig sabihin po nito ay posibleng ubos na po yung ink niya sa kanyang ink cartridge, which is yung kulay black. Para masigurado po tayo ay mag-test po tayo. Ang gawin lang po natin ay pindutin lang po natin itong may arrow na to. So isang pindot lang po, i-hold natin. At pag nag-blink po siya ng isang orange ay bitawan na po natin. Yun, at positive nga po, mga pare ko, <laughs> at wala na po siyang kulay black. So nandito po yan sa ibabaw at meron lang po siya ay may color. So ang gagawin po natin ay magre-refill po tayo ng ink ng kulay black na ating cartridge. At para ma-access po natin yung kanyang ink cartridge ay buksan lang po natin itong pintuan na to. So babatakan nyo lang po siyang pag ganon at bababa po yan. At kung makikita nyo, ayan o, wala po <laughs> siyang ink cartridge. At ang gawin nyo is pindutin nyo yung kanyang power. At makita nyo, lalabas na ho yan. Yun, yung dalawa na yun, no? So nagtago ulit. Isang pindot pa. Ayun na siya. Yup, stop. Makita nyo, ayan po yung color, oh. At ito po yung kulay black. So ito po yung ating rirepillan. Sa pagtatanggal ay ibaba nyo lang po siyang pag ganon. Ayun. At mahuhugot nyo na po yan, oh. Di po ba? Very easy. So ito na po yung ating black ink cartridge na may number na 745S. Kung susuriin po natin ay hindi po ito refillable dahil wala naman pong instruction at procedure upang ito po ay refillan. Ang nakalagay lang po doon ay replacement. Kumbaga ito po ay replaceable at bibili po kayo ng bago. So sa may mga budget po dyan at kaya naman po mamili at ayaw naman po mag-DIY upang mag-refill, ayan, bili lang po tayo ng bago. At I think ito po ay nagkakahalaga ng 500 plus or more. At sa mga gusto naman makatipid, na tulad po natin, ayun, magdi-DIY po tayo at ito po ay ating rirepillan. Pero bago po tayo mag-refill nito, ay kailangan po natin mag-provide at mamili ng pang-refill. So ito, nabili po natin sa online store at nagkakahalaga lang po ito ng 200 pesos. At isang set na po siya at may kasama pang syringe. So maghanap na lang po kayo sa mga online store at sigurado makakahanap din po kayo. Gamit po yung ating cutter ay tanggalin po natin tong sticker sa ibabaw. At huwag niyo po siyang sisirain dahil ibabalik po ulit natin tong sticker na to sa ibabaw.
Yun. Kung makikita nyo po dito sa ibabaw, ay meron po siyang box-box at isa po sa mga box na yan ang ating bubutasan upang maipasok po natin tong ating syringe at makapag-inject po tayo ng ink. At base po sa aking pagre-research, ay dito po tayo bubutas. Bilang daw po tayo ng 1, 2, 3, 4, 5. At sa 5 na yan ay may makikita po tayong tuldok. Ayun, oh. So dyan daw po tayo bubutas. At para mabutasan po natin yan ay kailangan po natin maghanap ng pambutas. At yung pambutas po natin ay dapat na malaki lang po ng kanti sa needle ng ating syringe. So ito, nakahanap po ako. Ito sa ano to eh, sa panghangin ng bola eh. At nakita ko po na sukat na sukat po siya at hindi ko naman po masyadong ginagamit to. At kung mabarahan man, eh tatanggalin ko na lamang po. Basta importante ay sukat na sukat siya. Then syempre kailangan po natin dito ng pampainit dahil iinitan lang po natin to para tumagos po dito sa ating cartridge. At yung pang-init ko lang po dito eh ano, lighter lang po. Hindi po ba? Ang bilis. At hanapin na po natin yung may dot at tusukin po natin. Yun. Kung nabigo man po tayo sa unang tusok, ay wala hong problema. Pwede ho natin siya ulit-ulitin. Yun, mga pare ko, bumaon na ho. Ayun. So bunutin na po natin at okay na. At nabutasan na po natin tong ating ink cartridge. Para makasigurado po tayo ay testingin po natin at ipasok po natin tong ating syringe. So okay na mga pare ko. At pasok na pasok. At ang gawin po natin ay manguha na po tayo ng ink. At sa dami naman po ng ink, ito, tansyahin nyo lang po at assuming nyo lang po na punong-puno po yan ng foam o sponge. At sukatin nyo po itong inyong syringe at tingin nyo ilan po ang ating ikakarga. Para safe po at hindi po magtulo-tulo dito ay I think nasa 5, 6 or 7 o 8 po na ml yung ating ilalagay. Pero lalagay ko lang po dito siguro for safe ay 5 ml po na black ink. Kaya kumuha po tayo ng 5 ml na black ink. Yun, 5 ml na po ng ating black ink. At ilagay na po natin siya dito. So saksak lang po natin sa butas. Ayan. So dahan-dahan lang po para wala pong masyadong tulo. Ayun, oh. Saka po natin siya i-press dahan-dahan.
Yun. Then after po natin siya malagyan, eh kuskus-kuskusin po natin yung mga tulo-tulo kung meron man. Kung tansya nyo po ay kulang pa po yung ating ink, eh pwede pa po tayo magkarga or magdagdag ng ink dito sa ating ink cartridge. So ngayon po, testing po tayo at tingnan po natin kung sapat na po yung 5 ml na kinarga po natin. Pero syempre, balik muna po natin yung kanyang original sticker. At kung sakali man po na ito po ay mawala, masira, eh pwede naman po natin itong palitan ng kahit na anong tape na lamang. Yan. Basta importante ay makover po natin yung butas niya. Siyempre, titestingin po natin yan. At ayun mga pare ko, confirm na confirm na okay na okay po yung ginawa natin. Dahil kung makita nyo, lumabas na po yung kulay black niya kanina. Kukumpara po natin sa print natin kanina, ayun o. So okay na po to at narepila na po natin yung ating ink cartridge. Pero syempre, titestingin pa rin natin yan at i-actual naman natin at magpiprint na po tayo ng deed of sale. Yun o. Yun mga pare ko, eh. Ayos na po. Kukumpara po natin kanina, eh quality na po itong ating print ngayon, no? At malinaw na, hindi po tulad kanina. So yun mga pare ko, mas malinaw at mas maganda po yung font nito kaysa po rito sa ating pinrint. So ito po yung quality ng ating nilagay na ink. Pero syempre kung gusto nyo po na mas quality ay yung original Canon na ink po ang inyong ilalagay. So ayan mga pare ko, sa mga gusto po magtipid at ganyan-ganyan na po mag-refill ng ink dito po sa ating printer na Canon Pixma TS207. So sa susunod naman po is yung color naman po yung ating rirepillan. Kaya abang-abang na lang po ulit tayo sa ating video at kita-kits na po ulit. Paalam sa inyo mga pare ko. Paalam!